Another day, another vlog. Tara, mga idol, magpiprepare na po tayo ang ating mga ingredients sa ating lulutuin. Ayan, maghihiwa na po tayo ng karne ng manok. Ang ating ulam po sa ngayon, munggo, dahil naulan, ito po ang masarap. Munggo. Enjoy lang po sa panonood sa ating pagpiprepare ng ating lutuin. Habang tayo nagpapalambot ng ating munggo, maghihiwa na po tayo. Para pag malambot na, prepare na din po ang ating mga sahog. Malunggay, madali lang po. Sa likod lang po tayo ng kukuha dahon ng malunggay. Sunod po natin hiwain, sibuyas, tapos itong bawang. Para prepare na po siya mamaya. Sinabayan ko din po pagluluto ng kanin, tapos ito po yung munggo. Ikot na po tayo, baka mamaya wala na naman po kuryente. Tulad po kagabi, hindi tayo masyadong nakakapag-support sa ating mga kaibigan. Naulan na nga, wala pang kuryente, tapos sinabayan pa ng malalakas na kidlat. Kaya tayo po, mag-iingat po tayo kung lalo pag naulan at lalo may kidlat. Kung pwede, itago mo natin ang ating mga cellphone.
Maliit na sibuyas lang po yan. Tatlo po ilagay po natin. Magbabalat na din po tayo ng bawang. Saka na-prepare na po ang ating mga ingredients. Tama na po yan yung limang ngipin. Oh, para mabilis. Pitpitin muna para matanggal yung balat. Silipin po natin ang ating munggo. Ayan po, kumukulo na po ang ating munggo. Ito din po ang ating kanin. Wait lang po, kumalikot.
Bawasan muna natin po ang kanyang balat. Sarap po ngayon ang munggo, lalo tag-ulan. Yan. Takpan muna natin ng malambot ng konti para makapagluto na po tayo. Yan, luto na rin po ang ating kanin. Sige po, salamat. Bye!